Pingping Lechon. Hindi ko alam kung alin mas mura o pares lang presyo sa mga paninda nila. Pingping Lechon versus Milas Lechon. Yung kaninang napagtanungan ko, Litos Lechon. Eh, mga sasakyan na yun, oh, approaching Novaliches yan eh. Quezon City. Dito na tayo sa Pingping Lechon. Lechon. Ito mga ano la price. Halos di sila nagkakalayo sa presyo. 1, 2. Ah, ano? Yung ulo pata, ano eh. 500 sa kanila per kilo eh. Doon sa Milas Lechon is 600. Okay. Ano kaya try ko kumain? Pasok ako sa loob, guys. Pasok ako sa loob. Saan lang naman to eh. Wala kasi akong kasama eh.
Kuya, pili ka lang.
Oo. Sisiw. Bato, caldereta.
So guys, waiting tayo ng order natin. Ang in-order natin is lechon paksiw, saka fried rice, and then yung soup nila, tatawag na beef camp, so 100 pesos. Try natin na ngayon. Ngayon wala kakain dito eh. Wala akong kasama eh, kasi yung lechon kasi ano eh. Minimum 4 persons daw eh. Mamaya lilinawin ko ulit. Dito yan sa Pengpeng Lechon. Marami ding daming waitress, ano tayo eh, galante tayo eh. <laughs> Tinidor, sa kaliwang kamay, sa kutsara, sa kanang kamay. Bago kumain, magdasal muna. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Father. Okay, kain po tayo, kain po. Hindi abot. Po, lechon paksiw. Lechon paksiw. Ano ba sumabot itong ulam ko eh? Gupin ko po sa mga.
Box nila 140. Marami din. Siguro, pag dalawa kayo, medyo baka sumura pa sa inyo to eh. Dalawa kayo kakain. Tapos itong 100 pesos yung beef canto. Marami din laman. Yung fried rice nila dito is 40 pesos isang order. May mga toppings siya, oh. Hot dog, beans, carrots, yun. And then, egg. Sample lang yan yung t-shirt na pinagawa ko. Bali, nasa plano ko, this coming election, barangay election, mag-oversee tayo ng election, barangay election. Within the present, mag-observe tayo, mag-vlog ako. So yung t-shirt hinanda ko na yun para, halimbawa may makasama akong dalawang tao. Gusto ko na mayroong naghawak ng camera, nagbibideo. Habang ako nagkakaroon ng interview regarding sa elections. So yun ang plano ko eh. Ngayon yung t-shirt na yun, yun ang papasok ko sa kanila. Tig-isa kami, dalawang tao. Ito pa ko sa bahay, di na makakain eh. Order pa ako guys ng isa pang order na fried rice kasi bitin yung kanin ko eh. Marami pang ulam oh. Ano pa lang eh, wala pa sa kalahati yung nababawas ko. Yung order ko, ano yun eh. Siguro good for 3 persons na eh. Kasi dalawang klase siya na putahe. So yun guys, ano, ito yung <clears throat> location ng Ping Ping Lechon. Kaya sa mga gusto, oh, okay lang din.
Kaya mainit ah.
Sa mga gusto bumili ng mga lechon, baboy, this coming December, Ping Ping Lechon. Dito, located. Dito sa may La Loma, Quezon City. Kami. Kaya anong address nito? Address? Anong?
<clears throat> Interview natin si ate sa kanyang ano, regarding sa proper address ng store nila. Ate, pwede ko malaman yung address ng Pimping Lechon?
Oo. A. Bonifacio, corner Mariveles Street, La Loma, Quezon City.
Oo. So yun, parts pala siya ng Quezon City, La Loma. Thank you, te, ah. Thank you, ah. Quezon City pa siya, La Loma, Quezon City. So yung mga gusto na mag-order o kaya mag-dine in dito sa Pimping Lechon, dito siya sa La Loma. La Loma, Quezon City. Address niya. Hindi ko na may interview ng maayos si ate kasi ano yung waitress kasi busy. Marami siyang hawak na customer. Nag-serve siya. So yun guys, tignan nyo na lang sa screen yung ano, address nila. Kasi yung beef, oh, beef. Beef campo. <clears throat> Hindi ko mabos guys ah. Balat ng lechon. Lechon paksiw. Balat. Okay, so, balat. Balat ng lechon. Lechon paksiw. Ano nga pangalan mo, te? Sa ate, oh, nag-serve sa akin. Ano pangalan mo? Ah, Len, Len.
Len.
Tanong ko lang, te. Yung ano, yung tawag niyan yung order ng ano, lechon.
Isang order, 1 4 300. 1 4 300.
1 for 300.
1 2, isang kilo.
Okay, okay. Bali 300. Yung pa na-orderin ko kanina, hindi ko lang naisip ang <laughs>
Hindi lang naisip mo. Pabili out ko muna, wait lang.
Better luck next time na lang. Hindi natin na <clears throat> matikman yung ping-ping lechon. 300 yung ano, 1/4. Hindi kami nagkaintindihan ng babae, yung waiter. So <clears throat> yung kinain ko guys, lechon paksiw is 140. Dalawang fried rice, 40 pesos each. So 80 siya. And then yung beef kaito, 100 pesos. So kung 140 siya, plus 80, 220 plus 100, 320. May drinks pala yung drinks, Mountain Dew. Sarap yung sabaw guys. Go. Promise <clears throat> masarap yung sabaw nila sa beef kaito. Yan guys, so meron din silang soup number 5, 300, saka steam number 5, 300. Special bargaho nakasulat. Calamares, saka pusit 250.
So guys, uwi na tayo. Pack up na tayo. Pack up na. Uwi na tayo guys, uwi na. Binayaran ko, ano, 345. Yun nga, yung lechon paksiw 140. Tapos yung beef kaito na may sabaw siya, 100 pesos. And then yung ano, dalawang fried rice, 40 ang isang order eh. Bali dalawa. Kasi marami akong ulam eh. Tapos, soft drink. So, 345. So yun, next time, balik ako dito, sama ko yung kung sino kong pwedeng may sama. Kamag-anakan ko. So yun guys, labang tayo ng jeep pabalik ng ating lugar sa pauwi. Ayan guys, nakikita nyo yan, oh. May mga crane sa taas. Ayan oh, i-focus ko ah. Ayan. Yan yung ano, nag-renovate ang General Chinese Hospital. Nag-renovate ng building sa ibang portion. Yun. Ayan, ano ba yun?
So yun guys, pauwi na tayo. Uwi na tayo. Dito na tayo sa jeep. Nakasakay tayo ng jeep. Okay, salamat. Maraming salamat.